So welcome guys. So ngayon, eto, meron tayong laminator. I bought this from TikTok. Oo, sobrang ano na ito, from office dot com. And kung makikita nyo guys, yan yung specification niya. Simple lang yung box niya. Pero sobrang dami magandang review nito. So yan siya. Open na natin. So pag open nyo natin ito, yan, makikita nyo yung mga kasama niya. Include. So yung included dyan is yung kanyang laminating film. I don't know kung anong thickness niyan and manual. So ito yung mismong, uh, oops, meron pa ditong uh, edge cutter, yung pang curve for I Ds and everything. Ito yung mismong unit niya guys. Tingnan nyo, sobrang liit lang niya. Sobrang liit pero sobrang ganda raw nito. No? Tatry natin ito mamaya. So ayan yung unit, no? Sobrang ang ganda ng pagka-package niya. And also, makikita nyo, ayan. And then meron din siyang kasamang paper cutter. Yan. Yan siya guys. So, tingnan ba? Ang ganda. So finiflip lang yan, then insert niyo yung paper. So tabi muna natin to kasi ang focus natin is yung ating printer. So the printer, ano printer? Gunggong ka. So ito yung mismong machine. Yan siya guys. Ganyan siya kalaki. Parang laptop na sa size na siya yung lapad nyo. Yung hinila pa, akala mo mayroong mahihila doon. So ito siya guys. So yan, baba natin dito and then uh, yan. Dito hinihintay ko na siyang mag-green para pwede natin siyang magamit. So prepare lang natin yung ating uh, test subject, which is yung ginawa kong flyer for the resort. I'm just laminating this for the testing purposes. So pag insert guys and then paggamit nito, make sure walang mga alikabok, balahibo or something else. Ang pagpasok sa print sa laminator ng ano is always yung seam side o yung close side, wag yung uh, open kasi pwede siya mag-create ng bubble. So yan. So dito sobrang dali lang intindihin ng manual niya. Check mo natin yung init ng wire saka yung unit. Okay naman siya. Try natin yung ating uh, paper cutter. So makikita nyo dyan, uh, insert ko pa yan, yung paper, yung paper doon sa cutter para lang pumasok siya. Pero finiflip pala yan para magamit mo na maayos. And also, when using this guys, kailangan nyo maging ano sa mga bata kasi yun nga yung ibabaw niya umiinit. Sobrang dami nyo pwede paggamitan nito. I Ds, bag tags, mga pictures nyo na gusto nyong itago.
Ang mas matagal, yan, pwede nyo siya laminate. Yan, nag-green na po yung ating machine. So, insert na natin yung ating uh, film with the image. Same side always enters first para hindi mag-create ng bubble at hindi masira yung maipit yung inyong nilalaminate dun sa machine. So, I think within a minute, okay na yung ating ano, laminate. Mabilis lang siya. And then on the side, tinetest ko yung ating uh, paper cutter, which is matalas naman siya. Decent na yung uh, use niya, o yung quality niya for cutting. So yan, makita nyo guys, sobrang bilis lang ng ating laminator, lamination. Again, magba-vary pa rin ito kung gaano kakapal yung ating uh, laminating film na ginagamit doon sa ating image o doon sa ating printout. So yan, nakikita nyo, unti-unti na siya lumalabas and alaalalayan pa ng kuya nyo. So baka malaglag. Huwag nyo siyang hilahin guys, pabayaan nyo ilabas siya ng machine. Okay. So in this part, yan na, palabas na yung last part. Yan, okay na siya. So i-turn off muna natin yung machine for safety purpose. Again guys, umiinit ito. So pag hindi nyo siya ginagamit, turn off nyo lang. Yan, warm to the hand na po yung ibabaw. I don't know kung gaano, gaano talaga siya iinit pag maraming beses mo siyang ginagamit. Ito na yung ating final test ng ating ano, no. Yan, finlip ko na siya kasi nakita ko na kung paano siya gamitin. So, ayan siya. From the bottom po yung cutting niya. Well, well, actually both side pwede po kasi double blade po yung ating cutter. So yan, nakita niyo po kinat ko and sobrang smooth niya. Grabe, tuwan-tuwa ang kuya nyo. And meron pa tayong edge cutter. Pang round ng mga edge para hindi kayo masugatan or ma ano man. Yung kabilang side ng seam, tinry ko din diyang i-cut pero nakita ko, ano na siya, curve na. So dalawang side na lang ika-cut mo. Gagamitin mo na lang ito tingin ko pag gumawa ka ng I D kasi mas maliit yun. So ayan siya guys. Sa mga gustong bumili nito, uh, highly recommended ito. And marami kayo pwedeng paggamitin nito sa school, sa small business ninyo, printing ninyo. Sa mga lahat ng nanood, sumuporta, thank you. Follow for more.